Ngayong araw, mapapakinggan natin ang kwento ni Esther, isang reynang ang tunay na kagandahan ay hindi lamang makikita sa kanyang mukha kundi pati na rin sa kanyang kalooban. Meron siyang tapang na humarap sa mahirap na sitwasyon at meron siyang matibay na pananampalataya. Sumama kayo sa amin habang tinutuklas natin ang unang yugto sa buhay ni Esther. Ang pagpili kay Esther. Sa napakalawak na imperyo ng Persia, kung saan ang yaman at kapangyarihan ay nangingibabaw, nagsimula ang ating kwento. Si Haring Xerxes, ang pinuno ng imperyong ito, ay kilala sa kanyang walang katulad na kapangyarihan at kayamanan. Ang kanyang kaharian ay umabot mula sa malalayo at malawak na lupain, tahanan ng iba't ibang mga tao at kultura. Ang kanyang palasyo sa bawat parte nito ay makikita ang napakarangya niyang buhay. Pero isang araw, isang hindi inaasahang pangyayari ang magpapabago sa takbo ng kwento. Pagkatapos ng isang piging na kumakatawan sa kanyang hindi mapantayang yaman, isang hindi inaasahang kaganapan ang nagbigay daan sa paghahanap ng bagong reyna. Ang reyna, sa isang hindi mapigilang sandali, ay tumanggi sa utos ng hari, isang bagay na nagdulot ng malaking kahihiyan. Dahil dito, nagpasya si Haring Xerxes na panahon na para humanap ng isang babaeng hindi lamang may angking kagandahan kundi nagtataglay din ng karunungan at kabaitan na higit sa kanyang naunang reyna. Sa ibang panig ng kaharian, sa isang simpleng bahay sa Persia, may isang babaeng nagngangalang Esther, na ang puso ay puno ng pangarap at pagmamahal. Itinuro sa kanya ng kanyang pinsang si Mordecai ang mga aral ng Diyos, kasama ang kahalagahan ng katapangan at pagiging matatag. Nang utusan ng hari na tipunin ang mga dalaga sa kaharian, walang ideya si Esther na ang kanyang buhay ay malapit ng magbago ng radikal. Kabilang sa maraming mga dalaga na tinipon mula sa iba't ibang dako ng kaharian, si Esther ay agad na nakilala. Hindi lamang dahil sa kanyang pisikal na kagandahan, kundi sa aura ng kanyang kababaang loob at biyaya na umiiral sa kanyang pagkatao. Sa ilalim ng pagsubok at paghahanda, itinago niya ang kanyang pagkakakilanlan bilang Hudyo, alinsunod sa payo ni Mordecai. At nang dumating ang sandali siya ang itinakdang maging bagong reyna. Sa pagkakapili kay Esther, hindi lamang isang korona ang naiatang sa kanyang ulo, kundi pati na rin ang isang napakalaking responsibilidad. Bilang bagong reyna, kinakailangan niyang isabuhay ang pagiging patas at mabait, at pagbalansehin ang kanyang pananampalataya kasabay ng kanyang mga tungkulin sa palasyo. At higit sa lahat, siya ay magiging susi sa kaligtasan ng kanyang mga kababayan. Sa kanyang puso, tahimik siyang nag-alay ng panalangin, umaasang gagamitin siya sa isang mas malaking layunin na higit pa sa kanyang mga pangarap. Habang nagtatapos ang Kabanata isa, nasaksihan natin ang simula ng isang kwentong puno ng mga pagsubok, pag-asa, at pagbabago.
Si Esther, mula sa kanyang simpleng pamumuhay, ay itinanghal bilang reyna ng isa sa mga pinakamakapangyarihang imperyo ng mundo. Anong mga hamon ang kanyang haharapin? Paano niya malalagpasan ang mga ito? Abangan sa susunod na kabanata ng ating serye. Maraming salamat sa pakikinig, at hanggang sa muli, ito ang story ni Reyna Esther. Mga kaibigan, maaari ba na mag-subscribe kayo sa aming YouTube channel at i-click ang all bell button? Kapag kayo ay nag-subscribe ay makaka-receive kayo ng mga stories na gaya nito. Paki-click ang subscribe button at all bell button. Maraming salamat.